Magandang umaga, mga par. Ito naman na yung part 2 ng pagngunguha nating isda, par. Yung panlilimas natin, part 2 na to. Ngayon, siguro niya, dako guro ni grade sa Tagalog siya. Siguro, dako ni grade sa Tagalog ni. Kaya nga ako, 10 lang Tagalog ko mo. Siya, bala niya mo niya. Akin, 10 lang Tagalog ko. Siya, marami Tagalog yun. Siya, bala ta. Pati yung manok yun. Pati yung manok.
Linis na tayo ng isda di, par.
Pati na yung manok, ha? Yung manok na, par. Oh, buhay-buhay pa ba, ha?
Mga magic ako. Habang makaluto ng yung sinugba namin. Ito ang mga magic ko, par, oh. Habang nasaing na aming sinugbang isda. Ito na, par. Ito na. Isa par. Ari na to, par, oh. Nan.
Ngayon, par, magluluto tayo, par. Magluluto tayo ng inihaw at saka yung maglalagpang tayo. Ito yung mga ingredients natin, mga par, oh. Malunggay, sibuyas dahunan, atsal, at ito siling green. At ito pang pabango, mga par. Lemongrass at saka ano to. May kamatis, may bawang. Yan. Ito atsal, mga par. Mamaya, par. Par. Kasi ito sa amin, ano, lamas. Sa Bisaya, mga par. Lutong bahay lang to, mga par, ah. Yung iba, nagluluto sila ng lagpang, lagyan ng itlog. Ito, par, hindi na, par. Kasi mas maganda yung lasa talaga ng isda, par. Hindi natin haluan ng lagyan ng itlog. Ito yung mga ingredients natin, mga par, oh. Yan. Ito, mga par. Linisan muna natin, par. Para maganda yung ano, kain natin, mga par. Kuha muna tayo natin ng edible, par. Para mas maganda yung gisahin natin yung mga ano niya, mga par. Para mabango. Para wala talang langsa, mga par. Edible. Lakas yung kalayo natin, no? Wala na sibuyas, no? Wala, may daw na. Par, bawang.
Luya mga par. Kamatis. Kahit anong luto par, pwede mo pagsabay-sabayin mga par. Sabay-sabay na to mga par ah. Para mabango yung ano par. Natin ng kunti tubig mga par para tama-tama lang. Yung hito natin par, kasi paborito ko yan. Tilapia. Lagyan natin tubig par, baka babatok na yan. Ah, tama lang yung sabaw natin kasi para mas masarap yung ano. Wala bang tubig dyan ako nila. Ito, yung dalag par. Yung inihaw na dalag. Par. Dagdagan pa natin mga par. Para mas lalong bumango yung anong sabaw ya. Sarap mga par, para pang dagdag lasa. Na, tama na yan. At saka asin. Yan. Sabay-sabay. Kunting kulo lang to par. Kasi kapag masyadong ano, pinakuluan mo yung isda, maano siya mga par, malata. Kaya tama-tama lang yun, sabay-sabay na lang yung timpla. Depende sa inyo par kung ano ang timpla nyo, pero sa akin dito sa probinsya, okay na to mga par. Ito mga par, ilagay na natin par yung malunggay. Okay. Yan. Yan, ganyan lang par. Magagawa naman tayo ng sausawan ng ating ano par, inihaw. Dito par para. Okay. Tsaka suka. Para sinamak to. Galing pa to sa Japan. Para okay. Oh, okay lang, kunti lang par. Kumulo ng ating ano par, lagpang. Kunti na lang mga par. Ilagay na natin yung ano. Ito par oh, yung sabaw niya par. Tikman natin mga par. Ubos yung mga par. Lagay natin yung malunggay mga par. Ito malunggay. Ganyan lang par. Simple lang. Yan.
Yan. Pakuluin natin. Madali lang ito maluto ang malunggay mga par. Pakuluan natin konti ito mga par. Sige mga par, mamaya na lang. Pagkain natin mga par. Kain na tayo par, sabay-sabay na tayo. Ito par oh. Naiihaw tayo. Sabaw. Ha?
Halong da.
Ito par. Sabayan nyo kami par.
Par.
Ito par. Dalag par oh. Makin dalag par. Tikman natin mga par. Ito, wala. Ito par oh.
Kain na.
Ito. Ito mga par. Taba. Sarap mga par.
Nami ay par.
Na, nami ilaw. <laughs>
Sarap-sarap par ba?
Ito kay dito kay ito basta yaw lang ni tinunok to. Maski mga par. Salamat.